Kay bilis naman ng panahon, kailan lang tayo nagkatagpo? Pareho ang hangarin, iibig sa atin ay matagpuan at di pagkakawalan.
Matitikman na ang pinakabagong teleserye na bubusog sa inyo gabi-gabi. Ysabella, kasama sina Maricel Laxa, Gardo Versoza, Nadia Montenegro, Christian Vasquez, Lito Pimentel, Jeffrey Santos, Kat Alano, Michael Conan, Sharlene San Pedro, Jairus Aquino, Celine Lim, Aldred Gatchalian, Valeen Montenegro, Jason Abalos, City, Carla Martinez, Farah Florer, Bunggoy Manahan, Evangeline Pascual, Perla Bautista at Miss Rosanna Roces.
Hindi natin pinilit ang pagkakataon, pagkakaibigan na uwi sa pagmamahalan. Ngunit ika'y nagbago, natakot ang puso na mahulog at umibig muli.
Alex po, best friends kami ni Ysabella. Swak na swak kami sa ugali at panlasa.
Phuket at your service. Tapat na kanang kamay ni Ma'am Victoria. Alam ko lahat. Pati lahat ng mga niluluto niyang plano. <laughs>
Ako ang tapat na kaibigan.
At ako rin ang kanang kamay ng kasamaan.
Oh!
Eh, kaming dalawa ang sangkap na bubuo sa kwento ni Ysabella.
Kaming dalawa, sangkap na bubuo sa Ysabella.
Huwag mong iwan ang puso kong nag-iisa, pagkat mabuhay nang wala ka'y di makakaya. Sa sandaling ikaw ay lumisan, wala nang pag-asa.
Sa akin maiiwan.
Trinidad ang pangalan ko. Pangalawang ina ni Isabella. Kumupkop at nagmahal sa kanya. Kapos man kami sa pera. Busog naman siya sa pagmamahal.
Victoria Amarillo. I'm the top chef of Florencia's. Ang sino man humadlang sa akin ay makakatikim ng maanghang kong salita. Lalo na si Isabella.
Napakasarap ng buhay.
Ang pait ng buhay.
Lahat ibibigay kay Isabella.
Lahat ibibigay kay Isabella.
Huwag mong sayangin ang pagmamahal na ating pinangarap ng kay tagal. Minsan lang sa buhay natin ang ganito. Mahal ko, huwag mong iwan ang puso ko.
Ako si Andrew, lalaking gutom sa atensyon, rebelde, pasaway. Pero nung makilala ko si Isabella, lahat nagbago. Ako na kaya ang kanyang piliing mahalin?
Ako po si Chef Mito, sexiest chef as they say. Sikat man ako, parang kulang pa rin ng rekado ang buhay ko. Si Isabella lang nagbigay sa akin ng tamang timpla sa buhay ko.
Ang puso kong nag-iisa, pagkat mabuhay nang wala kay di makakaya. Sa sandali, ikaw ay lumisan, wala nang pag-asa sa akin maiiwan.
Ako si Isabella. Bata pa lang, natikman ko na ang pait ng paghihirap. Ngayon, hanap ko ang sangkap ng isang masayang buhay at ang tamis ng pag-ibig. Samahan niyo ako sa pagpili ng mga rekadong magpapasaya sa buhay ko.
Sa akin ang tamis.
Sa akin ang linamnam.
Alin kaya ang recipe for true love?
Kami ang bubuo ng katakam-takam na kwento ni Isabella.
Huwag mong iwan ang puso kong nag-iisa, pagkat mabuhay nang wala kay di makakaya. Sa sandali, ikaw ay lumisan, wala nang pag-asa sa
Thank you, Yeng. Juday, Poki, sa inyo muna itong dalawa. Poki.
Wow.
Please welcome the cast of Isabela City, Kat, Jason, Aljed, Valine, Aiza, Poki, Miss Gina Pareño, and of course, Miss Judy Ann Santos.
Juday, please tell us about this new soap, Isabella.
Yes!
Kasi mukhang nakakaintriga kasi parang pinag-aagawan ka ni <laughs> Derek at si Ryan. At sino kaya magwawagi sa puso ni Isabella?
Well,
Juday?
eh, eh, dyan ko pwedeng sabihin, napakahaba ng buhok ko. <laughs> Ayan na yon. <laughs> Simulan ko na. Well, Isabella is about a girl, a woman's journey na hinahanap niya.
Hmm.
Ah, hindi, hindi niya actually hinahanap. Pinaghi, pinaghihigantihan niya yung si, kung sino yung numa, nagnakaw ng recipe ng mami niya. So, nagsimula yung kwento ni Isabella sa recipe ng manok.
Ah.
And Tito Gary, may apat na pinakamalaking teleserye comebacks na mangyayari dito.
Hmm.
We have Miss Maricel Laxa, Miss Rosanna Roces, Miss Connie Reyes, and of course, Miss Gina Pareño. Miss Gina, how does it feel working or being part of the Kapamilya again?
Ay, sobra ho ang tuwa ko kasi naging nanay ako uli ni Juday. Gustong-gusto ko ho basta si Juday ang kasama ko. Madaming pagkain!
<laughs>
Napakabait!
Ah, Aiza at, at Pokwang, ano naman ang dapat abangan ng lahat sa Isabella?
Thank you.
Opo, ah, bukod po sa bagong putahe na ina, uh, inahandog sa inyo ng A B S C B N gabi-gabi na hindi niyo po pagsasawaan, yung mga nakakatawang pangyayari. Isa po doon sa nakakatawa yung maganda ako dito.
Ay?
Oh. May, may, may ganon? May ganon.
Oh, meron. Tsaka tao, tao ako rito.
<laughs> Well, uh, bukod po sa kagandahan ni Pokwang, uh, well, uh, nandoon po yung napakagandang cast, napakagandang kwento na abangan nyo at uh, bubusog po sa inyo gabi-gabi. So, uh, abangan nyo po.
Juday, would you like to invite everyone?
Opo, bukas na po after T V Patrol, ang unang, uh, unang beses niya mapapanood ang Isabella with Ryan Agoncillo, Derek Ramsey, Miss Connie Reyes, Miss Rosanna Roces, at lahat-lahat po kami nandito sa harapan niyo ngayon. Hinihingi po namin ang suporta niyo panoorin ng Isabella, isang nakakagutom, nakaka-inlove, nakakatuwa at nakakaiyak na buhay ng isang babae.
Yes! Folks, the cast of Isabella.
seven thirty ho bukas. seven thirty.
seven thirty na, bukas yan. But we have more. Kim, Gerald, what's up?